Hello guys, good morning. Manibaw si Aika, TikToker. Manibaw siya og bubo. Ay, pababa ta. Baba guys, baba. Kuan day guys, nagbaha. Abre sa diri be. Ayaw na ah. Diri abre oh. Ngana ka kuan. Nana pod si Kid Kid og si Mingkay. Dugay-dugay na ni nako sila nga wa ma kuan. Ma-update sa ako ang ay si Kid Kid. Anak dito ni Kid Kid o si Chubby. Di na siya Chubby kay nag-agi na siya anak. Si Mingkay katong permente magatang sa ako ag manibaw ko. Buntis si Mingkay.
Buntis na naman.
Kadzogay anak, kadzogay. Pwede kahit konting bilis-bilis. Dito, iyabo atong kuan, sudlanan. Para di maglisod.
Hindi tabunan rin silpin. So, ano ikaw sa kuan?
Sige.
Kaya bo.
Iyabo daw nila guys. Ang saan ni pagpamaagi yabo. Sige, sige. Sige, kamot. <laughs>